Isa pa sa nabibilib ako kay Hannah. Di ko alam kung siguro ano ba si Hannah? Hindi siya reactor eh. Magaling si Hannah, guys. Magaling si Hannah, no? Top 1. Top 1, 1K lang bigay sa natin. <laughs> Hindi. Mga ganyang views, kaya niyan kahit 5K. <laughs> Kahit 5K. Kuya Jens, 5K. <laughs> Grabe. Oh, marami pang basher yan, guys, no? Maraming ano yan. Maraming kumukontra dyan kay Kuya Jens, pero nakarank 1 pa rin. Pinakita niya lang na kaya niya kayong ano, wala siyang pakialam sa kanyang mga bashers. Yan. Si Hannah, magaling si Hannah. Napapanood ko yung mga interview niya. At magaling siyang gumawa ng thumbnail at title. No? Magaling si Hannah. Magaling siyang, alam niya kung saan tutumbukin yung tanong eh. No? May ano to, may future. <laughs> Kaya ni Hannah, sa totoo lang, pwede si Hannah mag-charity vlogger. Sa totoo lang. Kasi nakikita ko kay Hannah yung parang ako. Yan, parang same kami ni Hannah. No? Parang same kami ni Hannah ng ano, ng creativity and sa mga tanong, no? May potential po siya ng mag charity vlogger. <laughs> Si Kuya Bal. Pambihira, number 1 yan. Red Sign, mag-reactor ka na lang, bawal na i-vlog mga angels. <laughs> Kuya Bal, number 1 si Kuya Jens. Magpapakape daw. <laughs> Guys, nalalapit na, no? Nasa first quarter na tayo ng taon. Nalalapit na naman ang Kalingap Ball. At nangunguna sa magiging Reactor of the Year, si Kuya Jens nangunguna. Sa Scouter of the Year naman, nangunguna si Kuya Red Zane, no? Magaling si Kuya Red Zane mag-scout. Magaling si Kuya Red Zane. Nauna siya sa scouter, yung nakikita natin. And meron tayong Kalingap Hero. May Kalingap Hero tayo. Andyan si Ian. Ang dami nang nasagip na to ni Ian. Nalulunod, inaatake. So may Kalingap Hero tayo ngayong taon. Si Edu, ayan. <laughs> Kalingap Hero si Eds. At alam niyo naman yung kay Arjun, di ba?
So, sino pa nga yun? Meron pa eh. Meron pa, nakalimutan ko. Sino nga yun? Si Kuya Red Zane, pag wala naka-overtake sa kanya, potential talagang maging Scouter of the Year siya. Ang dami niyang nailapit sa akin ngayon pa lang, first quarter ng taon. Tatlo o apat ang nailapit niya sa akin. No? Pero hindi lang naman yan doon, no? Hindi lang yan doon. Siyempre, i-consider pa rin yung, siyempre sila Edo, may kanya-kanya rin naman na silang beneficiaries na hindi sa akin nilalapit. No? Sino pa nga may isa pa eh? Yung may sinagip din, si Ian, si Edu. Kalimutan ko na yung isa. Kalimutan ko na. Si Jens, human CCTV. <laughs> Grabe si Kuya Jens, 3 million guys. And 300, halos 1 million ang lamang niya kay Ninong July, 800,000. Si Tata ba? Meron pang isa ano. <laughs> Dr. Love, wag ka na mag-vlog. Mabuti mag full-time reactor ka na lang ba? <laughs> Sa totoo lang, naging magandang buhay ni Beyonce. Kaso hindi siya nabigyan ng katahimikan. Kaya nga po binibigyan natin siya ng space, no? Kaya nga po ayan, nagsalita na si Kuya Bal na wala muna magpa-vlog kay Beyonce. Kasi nga gusto rin natin siyang bigyan ng katahimikan, no? Kaya hayaan na muna natin sila. Ayan, daming basher na papayag, oh. <laughs> Sabi ni Bopil Mix Vlog, akala ko magkukontrahan to ni Kuya Jens eh. Dahil basher ni Papa Jens, wag niyo naman i-bash. Magaling lang talaga sa diskarte. <laughs> Congrats Kapitan Jens, pabalato naman. <laughs> Ay, akala ko magkaaway itong dalawang to. Puro live eh. 3 million puro live eh. Ay, diskarte na po nila. Wala tayong magagawa kung mag-live siya. Kahit pa 10 beses yan mag-live, 10 beses mag-upload. Diskarte niya yon. Ang inaano natin dito is yung views niya sa loob ng isang buwan.
Boss, reactor na ako sa ka-scouter. Gusto ko talunin si Kuya Jens. <laughs> Pambira naman, oh. Magjowa na daw. Ah. Ano ba to si Bopil at Kuya Jens? Ano nang nangyari sa kanilang dalawa? Kasi nagsasagutan niya, nakikita ko eh. <laughs> Pero congrats sa inyong dalawa, no? Si Bopil dati dito nakakasama sa rank 5. Ngayon, rank 5 siya, no? Wala na ba si ano? Si Ninong Bobby? <laughs> Mag-reaction ako bukas, guys. Kalsada reactionan ko. Ay, nako. Top 1 pa-victim Yang Mi. Bakit naman? Hello. Bakit napsama sa usapan si Ate Yang Mi? Sasabihin ko na nga kung sino yung aalis.
Oh, no.
Ayan, ang aalis po ang nagpaalam na. Actually, di ko siya beneficiary. Siya beneficiary ni Eds. Si Arjun. Nakachat ko si Edo kanina. Doon ka muna. Doon ka.
Ano yan, Daddy?
Oh, mag-hello ka.
Hello. Hello.
Hello ka, hello.
Hello. Hello.
Hello po. Hi.
Hi. Hi.
Oh, hi. Si Arjun po, guys.
Hi.
Aalis na po si Arjun. Nakachat ko si Eds kanina. Umalis na daw. Paano kaya yung pag-aaral ni Arjun, no?
Hi.
Sige na, hi ka na. Yan, wala na po si Arjun, guys. Paano kaya yung pag-aaral ni Arjun, no? Guys, huwag niyong i-bash si Arjun, no? Kawawa naman yung bata. Pero subukan kong i-vlog si Arjun. Gusto ko rin siyang tanungin kung ano ba yung mga nangyayari. Tanungin natin si Arjun, guys, kasi may bibigay din ako kay Arjun, merong nagpadala para sa kanya. Eh, sinabi ko kay Eds, nasa akin yung pera. And, ayun. Di na daw niya pupuntahan. So, ako na lang yung mabigay. Ako na lang mabigay kay Arjun.